Bawat bagay ay nagpapahiwatig ng kairalan ng tagalikha. Sino ang lumikha ng mga langit at lupa at anumang nasa mga ito na mga dakilang nilikha na hindi natatalos? Sino ang gumawa sa sistemang eksaktong mahusay na ito sa langit at lupa? Sino ang lumikha ng tao na kaloob sa kanya ng pandinig, paningin at pangunawa at nagagawa siyang matuto at makilala ang mga katotohanan? Pantuto ni Pakahuhuluan ang eksaktong pagkagawang ito sa mga organo ng katawan mo at mga katawan ng mga buhay na nilalang. Sino ang nagpasimula sa mga ito? Papaanong naoorganisa at namamalagi ang dakilang sansinukob na ito sa pamamagitan ng mga batas nito na nagre-regula rito sa isang eksaktong pagkaregula sa paglipas ng mga taon? Sino ang naglagay ng mga sistema na namamahala sa mundong ito? Ang buhay, ang kamatayan, ang pag-aanak ng mga buhay, ang gabi at ang maghapon, ang pagpapalit ng mga panahon. Nilikha ba ng sansinukob na ito ang sarili nito? O dumating ito mula sa wala o umiral ito, dahil sa isang pagkakataon, chance. Bakit sumasampalataya ang tao sa kairalan ng mga bagay na hindi niya nakikita? Tulad ng pagkatalos, isip, kaluluwa, mga damdamin at pag-ibig? Hindi ba dahil siya ay nakakikita sa mga epekto ng mga ito? Kaya pa paano magkakaila ang tao sa kairalan ng tagalikha ng dakilang sansinukob na ito, samantalang siya ay nakakikita sa mga epekto ng mga nilikha ng tagalikha at mga epekto ng pagkagawa nito at awa nito? Hindi matatanggap ng isang tao na sabihin sa kanya na ang bahay ay dumating nang walang pagpapatayo ng isang tao o sabihin sa kanya na ang wala ay ang nagpairal sa bahay na ito. Kaya papaanong naniniwala ang ilan sa mga tao sa nagsasabi na ang dakilang sansinukob na ito ay dumating ng walang isang tagalik ha? Papaanong matatanggap ng isang nakapag-uunawa na sabihin sa kanya na ang kawastuhang eksaktong ito ng sansinukob? ay dumating dala ng isang pagkakataon Am min ghayri shay'in am humul khaliqun am samawati wal